Mga pagbati sa pagtatapos ng taon. Oshogatsu, bagong taon. Yoi otoshi wo omukae kudasai. Binabati kita ng maligayang bagong taon. Yoi otoshi wo. Magkaroon ng isang magandang bagong taon. Akemashite omedetou gozaimasu.
Maligayang bagong taon.
Kadomatsu, tradisyonal na dekorasyon. Osechi ryori, tradisyonal na pagkain ng mga Japanese pag New Year. Hatsumode, unang taon ng pagbisita sa templo. Shinnen no Hofu, resolution sa bagong taon. Mata ne! Ja ne!